So doon na nga tayo sa pinaka-exciting part, Katolits, no?
Oo.
Magkakano ba ang sahod? Kunyari, nag, nag, ah, isa akong electrical engineer tech.
Oo.
Gusto kong pumunta sa Qatar. So magkano ba ang ino-offer na sahod nila doon sa Qatar? So sa tingin mo, kung hindi ka nakapunta dito sa Amerika, nasaan ka kaya ngayon?
Dati kasi akong nagka-Qatar ako, eh. O F W din ako, eh, O F W.
Katarantaduhan?
Oo, katarantaduhan.
<laughs>
So, O F W din ako. Ah, shout out sa mga tropa ko nung sa kumpanya namin dati, ikinukumpara.
Tarantado pala ito kausap natin. Kat- anong trabaho mo sa Qatar, Qatar dati?
Ah, graduate ako ng electrical engineer technician, eh, 'di ba?
Uy, grabe naman, oh. Ako, engineer ako sa social media lang eh.
So oo, may three years course ako sa T U P Cavite.
T U P.
Oo, Cavite.
Di ba may branch kayo sa Intramuros?
So ano 'yun, T U P Manila 'yon.
Oo nga, sa Intramuros.
T U P, likod ko.
Magkano bang, magkano sahod ng, anong tawag doon? Electrical engineer sa Qatar?
Oo, ele hindi, technician.
So guys, si Katolits kasi guys ay isang electrical technician. Graduate ng ano?
Oo, E E T, bale E E T, Electrical Engineering Tech.
So guys, si Katolits kasi is graduate ng Electrical Engineering Tech, Tech Technician.
Engineering Technical Technician.
So sa mga electrical engineering technician guys, dyan, eh, eto, may, may marami tayong matututunan ngayon kay Katolits.
'Yan. Oh, tanong mo muna kung ano ang pagkakaiba nun sa engineering, sa ibang ano, sige.
Ah, sige, ano bang pinagkaiba ng electrical engineering tech sa electrical engineering?
'Yon. Yung electrical engineer, sila yung may kakayanang pumirma. Almost pareho lang naman, nakakapag-design din naman ng ano, eh. Ang kaibahan lang, yung electrical engineer talagang lisensyado 'yon, license 'yon.
Oh. So ano nga yung pinakatrabaho ng electrical?
Yung pag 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 grumaduate ka ng E E T, kung mayroong engineer, siya 'yon. Kami muna, bago yung foreman, kami yung pumapagitan dun.
Mhm.
Parang mga gano'n, ibang oo, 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 parang gano'n.
Oh, parang, parang yung kalahati ng trabaho ng electrical engineer sa inyo. So doon na nga tayo sa pinaka-exciting part, Katolits, no?
Oo.
Magkakano ba ang sahod? Kunyari, nag, nag, ah, isa akong electrical engineer tech.
Oo.
Gusto kong pumunta sa Qatar. So magkano ba ang ino-offer na sahod nila doon sa Qatar?
Iba-iba, depende depende sa sa experience mo, sabi ko nga.
So estimate, estimate.
Ang pinaka-eksperyensado da dati, ah, two thousand five, yung pinaka-skilled talaga na na electrician na lalo mga building ano, ino-offer yan ng one eight, one thousand eight hundred riyal. Dati ang palitan, eh, fifteen pesos per one riyal, eh.
So fifty-eight ngayon. So, so nasa seventy thousand.
fifteen. Yan, oo, parang gano'n.